So, ayun na nga guys. Hello! Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ituloy po natin guys. Halimbawa po, meron na po tayong passport. Okay. So, paano po, idol, mag-apply ng abroad? O, papuntang ibang bansa. Okay. Ito guys, tips ni Bitiranong Byahero, no? Kaya ko po ito ginagawa kasi po, maraming mga driver na gustong mag-abroad. Pero wala po silang idea kung paano umpisahan. So meron na po tayong vlog na kung paano kumuha ng passport at kung paano ang proseso. Okay? Ngayon naman, pag may passport na tayo, ito itutuloy ko. So ito, tips ni Bitiranong Byahero. Ngayon, may passport na po kayo. May passport na kayo, mag-search kayo doon sa www.workabroad.ph. Mag-search kayo doon. Pag makita nyo na yon, gawa po kayo ng account. Oh. Gawa po kayo ng account doon. Kasi marami pong tatawag sa inyo pag meron kayo noon. No? Doon po kayo gagawa ng account. So, ulitin ko, www.workabroad.ph. So, okay na. Okay. So, ang pangalawang tirada natin, ganito. May passport kayo, may driver's license kayo. Punta kayo o maghanap kayo, lalo na dito sa Luzon, no? Dito sa Luzon, sa Malate lang, napakadaming international agency, no? Sa Malate, katulad dyan sa Padre Faura, Pedro Gil, Quirino, yan guys, Makati, napakadami diyang agency na international. So ngayon, andun na kayo. Piliin nyo guys yung agency na accredited po ng POEA. So paano po malalaman yun, idol, na accredited siya? I-search nyo po yung POEA accredited, no? I-search nyo po doon ang agency kung nandun ba yung pangalan sa ina-applyan nyo na agency. Pag nandun, ibig sabihin, accredited yan, no? Nakarehistro siya. Para po wala pong sablay yung a-applyan natin, hindi po tayo ma-scam, hindi po tayo etc., maloko. Kailangan accredited ng POEA. Okay? So ito na. Meron na kayong agency. So nandun na kayo sa agency, nag-apply na kayo. Ang kailangan at hanapin kaagad, may passport ka na po ba, sir? O, meron. So, ngayon, okay na. Mag-fill up kayo ng form doon sa mga agency, no? Fill up kayo ng form kasi may sarili silang form.
So, fill up kayo doon. Pagka fill up ninyo, sabihin, "O sige sir, tawagan ka na lang namin." So, huwag kayong mangamba na hindi kayo tawagan o mag-alala na hindi kayo tatawag kasi tatawagan kayo. Lagi niyo pong tandaan, ang agency po ay nangangailangan ng mga skilled worker kasi yun yung negosyo nila. Yun yung business nila. Pag walang tao, wala silang kita, wala silang income. Lagi niyo pong tandaan yan para hindi kayo mabahala. So ngayon, andun na kayo ngayon. Tawagan kayo. O sige, hintayin niyo yung tawag. Kasi pag tinawagan kayo, dalawa lang ang purpose niyan. Either i-trade test kayo, i-drive test kayo, or merong employer na bibisita sa agency para mag-interview sa inyo. So, ganon. Pag tinawagan kayo, either mag-trade test kayo. O pag trade test kayo, pumasa na kayo. Okay. Good. Pag pumasa kayo, hintay kayo ngayon ng employer na mag-i-interview sa inyo. Ganon yung proseso para hindi kayo malilito at maguguluhan at mainip sa pag-aantay na makaalis kayo. Kasi may proseso. Ganon ang protocol. So ngayon, okay na. Meron na kayong application doon. Pumasa na kayo sa agency. Ibig sabihin, tao na kayo sa agency. Hanapan kayo ng agency ngayon kung saan kayo makapunta ng kumpanya. Pag may dumating na kumpanya na representative, ibig sabihin, interviewin kayo ngayon. Pag pumasa kayo sa interview, or sabihin nung employer, "Sige, gusto kong makita yung trade test o i-drive test kayo ulit." So, walang problema. Ganun ang proseso. Pag pumasa kayo, ang gagawin susunod na hakbang, magpa-medical na kayo. O, lagi guys, take note guys, pag magpa-medical kayo, ibig sabihin, ready to fight na kayo. Pag yung medical ninyo pumasa, mag-fit to work kayo kaagad. Ano yan? Maganda yan. Pag pumasa kayo sa medical, ma-fit to work kayo kaagad. Thanks God yun. Ibig sabihin, i-process na ngayon yung mga pangalan ninyo doon sa visa. Oo, yung visa na galing sa employer or working permit galing sa employer. Sa employer yun ang manggagaling. Kasi bago kayo ipaprocess, ilagay yung mga pangalan niyo doon, siyempre kailangan suriin muna yung pagkatao ninyo kung talaga kayo ay driver ba kayo. Tapos yung fit to work ninyo, yung medical ninyo, pwede ba sa trabaho? Ganun po yun. So ngayon, andun na tayo. Ngayon, pag pumasa kayo sa medical, ipaprocess na ngayon yung requirements ninyo.
Yun yung nasa agency na nanggagaling po yun doon sa employer, katulad ng visa o permit, mga working permit, working visa, ganun po yun, no? So ngayon, habang naglalakad ngayon, ang gagawin nyo naman, papalakarin na kayo ng agency kung ano man yung mga kulang. Katulad nung magpapa-apostille kayo sa passport, merong ganon. Yung apostille, ibig sabihin nung araw, red ribbon yun, red ribbon. Magpapa-apostille kayo. Saan po magpapa-apostille, idol? O, meron dyan sa Manila. SM Manila, meron dyan. No? Sa mga SM, maraming mga pag-apostilan dyan. Ako, nagpapa-apostille ako. Passport, pinapa-apostille ko. NBI, pinapa-apostille ko. Yan yung mga supporting documents. Kailangan asikasuhin niyo yan, meron kayo niyan. Madali lang yan kumuha. No? Ngayon, kailangan mo lang pumila ng maaga. Meron din naman na agency, meron din naman na lugar katulad niyan sa Europe, merong magpapakuha ng international driver's license. O, paano yun kumuha, idol? Sa Pampanga, meron sa Pampanga. O, SM Pampanga. Pila ka lang ng alas 7 doon ng umaga. Bago magtanghali, meron ka na. Okay? May mga ilang taon yon, 1 year o 2 years. Ganun po. Ngayon, ang sunod na hakbang, habang pinoproseso yung dokumento ninyo na nanggaling sa employer, yung visa, working visa nyo, working permit niyo, yan naman ang asikasuhin ninyo. Para hindi kayo malilito ha, para bibigyan ko lang kayo ng guide, no? Kung ano yung mga ipaprocess para sa pag-abroad. Okay, so ando na. Kukuha kayo ng certificate ng LTO sa driver's license niyo. Madali lang po yun. Oh, wala pang isang araw, makukuha mo na yon. Tapos yung history. Yung history, isang linggo yon bago nyo makuha. Kaya pag kumuha kayo ng certificate ng driver's license ninyo sa LTO, sa main, kumuha na rin po kayo ng history. O, para sure ball. So, okay? So, okay na. Ang sunod nun, pag meron na kayo, kompleto na kayo, saka kayo ngayon ipapapidos. Saka kayo ngayon ipapapidos ng agency. Ibig sabihin, pag napidos ka na, walang dahilan na hindi ka makakaalis. Makakaalis ka na nun. Hintayin mo na lang yung tawag ng agency para sa pirma ng kontrata at yung ticket ninyo para sa inyong briefing. Kung anong oras, ganun lang kadali.
Alam niyo po guys, kaya ko ito ginagawa kasi marami po akong kapwa driver na gustong mag-abroad pero walang idea. So ito, binibigyan ko lang po kayo ng idea. Okay? So may passport na kayo, ganito ha, may passport na kayo, punta kayo ng agency. Pagpunta nyo sa agency, i-trade test kayo. Pag pumasa kayo sa trade test, pa-interview kayo sa employer. Pag pumasa kayo sa interview, ipapamedical kayo. Pagkapamedical ninyo, pumasa kayo sa medical, maglalakad kayo ng supporting documents. Una, apostille sa passport. Apostille sa NBI. Okay? Kung ano pa yung ipa-apostille, madali lang. Binigyan ko lang yung guide. Ngayon, pag meron na kayo, maghintay na lang kayo matapos yung process ng agency doon sa documents na galing sa employer, hintayin nyo na lang yun. Yun yung hinihintay ninyo. Na working visa, working permit, job order, yun po yung hinihintay nyo na lang. Basta kayo, ang kukunin nyo, yun lang yun. NBI, apostille sa driver, sa passport, apostille sa inyong NBI, tapos sunod pa ay medical. O, yan. Idol, maraming ayaw na mag-abroad kasi ang iniisip, gagastos daw ng pera. Wala pong gastos. Ang gagastusin nyo lang para sa medical. Yung ibang agency guys, yung medical, libre. Yung placement fee, okay, ganito. Ang placement fee, idol, may placement fee, may bayad kasi yan. Meron. Okay, sige. Meron. Yung iba naman wala. Yung iba na meron, hindi nyo babayaran yan. Lilipad muna kayo, a-abroad muna kayo. Pag nandun na kayo sa abroad, makasahod na kayo, saka sila mag-deduction. So, walang dapat ikabahala at walang dapat ikaano na alanganin na mag-apply ka ng para abroad kasi wala kang gagastusin. Ang gagastusin mo lang, magkuha ka ng NBI. Magkuha ka ng certificate sa LTO. Kumuha ka ng history. Magkano lang yan, guys? Wala pang 10,000, wala pang limang, yung medical, pag ikaw magbayad, wala pang 5,000 yan. O NBI, yung passport, o tapos yung history sa driver's license, certificate sa driver's license, hindi abot 5,000 yan. No? So ngayon, kung meron namang agency na pabayarin kayo ng kalahati, okay, ito din ang timbre ni Bitiranong Byahero. Maraming mga lending na magpapautang, lalo na maganda yung pupuntahan ninyo na lugar. Maraming mag-aagaw sa inyo na magpautang. O lalo na't meron na kayong kontrata. O, may mga requirements. Kaya walang dapat ikabahala.
Nasa tao na lang kung gustong mag-abroad. Ito tips lang to ni Bitiranong Byahero. Sana magkaroon kayo ng idea para doon sa mga nag-alangan mag-abroad dahil may gastos. Yung iba kasi nung araw, maraming nabubudol. Naggastos ng pinagsangla yung mga bahay doon sa lupa doon sa probinsya para mag-abroad. Maraming mga nangluloko. Kaya ang timbre ni Bitiranong Byahero, pagpunta nyo sa agency, yung agency na pupuntahan ninyo, i-search nyo doon sa POEA kung nandun ba siya sa listahan na accredited. Ganun lang ka simple. Kailangan bigyan ko kayo ng idea para hindi kayo maluloko at hindi kayo mapasubo sa ina-applyan ninyo na walang pupuntahan. Ganun lang kasimple, guys. Okay? May mga lugar na mga aabutin talaga na 3 months to 4, 5, 6 months. Lalo na yung mga lugar na babanggitin ko, New Zealand, Europe, Canada, yan. Aabutin ka talaga niyan. Pero pag Middle East, buwan lang, wala pang buwan, lilipad ka na. Lalo na't kailang-kailangan nila. Oh, ganun lang, guys. So sana magkaroon kayo ng idea, no? Okay? So sana naipahayag ko lahat, no? So walang dapat ikapangamba. Hindi kailangan ng pira, no? Hindi kailangan mo ng malaking pira para mag-abroad ka. Kaya ka nga mag-abroad kasi gusto mong kumita para makaahon sa kahirapan at para sa pangangailangan araw-araw ng ating pamilya, lalo na sa mga anak na may pinapaaral tayo. So, kaya ko kayo iniinganyo, guys, kaya ko kayo ini-encourage na itong pagmamaneho, itong driver, napakagandang profesyon to. Dito yung pangalawang tsansa mo, yung pag-asa mo sa buhay, na kahit hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, guys, pwede mo pang maipapatino yung takbo ng buhay mo. At meron pang direksyon. Maitutuwid mo pa, ika nga. Okay? Pag nabali yung bakal, may welding mo pa. Pero may gutla. Pero ayos lang. At least, doon pa rin. Tuloy pa rin yung daloy ng buhay. Ganun lang kasimple. So sana guys, meron po kayong nakuha ng idea o diskarte ni Bitiranong Byahero. So okay, passport. Pag meron ng passport, punta sa agency. Pagpunta sa agency, mag-apply o ang process, i-trip test, i-drive test kayo. Pag pumasa, proceed sa interview sa employer. Pag pumasa, pa-medical na kayo. Pag pumasa kayo sa medical, ang medical 3 to 5 to isang linggo lang ang resulta, mayroon ng fit to work. Pag halimbawa lang, yung medical nyo may bagsak kayo, dalawa lang ang klase na hindi makakaalis, na walang tsansa. Pag bumagsak kayo sa medical, at yung bagsak ninyo ay HIPAA at TB, hindi na talaga kayo makakaalis niyan.
No? Pero pag ang bagsak nyo spot lang sa baga, kasi naninigarilyo kayo, may gamot yan. Oh, pag high blood kayo, mataas yung dugo nyo, may gamot yan. Saka kayo ulitin ng medical. So yun lang guys, ito si Bitiranong Byahero, no? Sana may nakuha kayong idea o diskarte para sa pag-a-abroad. Okay? Lagi pong magdasal, manalangin, naway gabayan po tayo sa ating mahal na Maykapal sa larangan po ng ating hanap buhay sa manibela. Para po sa ating mahal na mga pamilya at lalo na sa mga anak natin na pinapaaral para mabigyan natin ng kinabukasan yung mga anak natin in the future. So ito si Bitiranong Byahero guys. Ang pinakamalupit na hashtag natin, no? Saludo nga pala si Bitiranong Byahero sa lahat ng mga driver na Pilipino. Kahit saan sulok man ng mundo, no? Nagbigay galang at respeto. Pinakamalupit na hashtag natin, basta Pilipino, magaling yan. Fire!